Andito pala kami sa Satwa at naghahanap nga kami kung saan kami makakabili ng pusa. Dahil si Mariam nga ay lagi na lang tumutulo ang luha lalo na pag naaalala niya yung pusa niya. Madami naman dito sa Dubai mga pusa na palaboy, kaya nga lang nakakatakot syempre. Basta-basta ka na lang pupulot ng pusa, di ba? Andito na pala kami sa loob ng pet shop at ayan nga ang bumungad agad sa amin ay mga isda. Ang sabi ko nga kay Mariam, may isda na lang, dagdagan natin yung isda ng papa mo. Kasi si Adeel meron niyang isang isda. Naku, kaya nga lang ayaw niya. Ang gusto niya talaga ay nahahawakan niya. At ayan nga, nakita niya agad tong hamster na to. Sabi ko, ano ba yun Mariam? Daga pa <laughs> gusto mo. Hamster nga pala yan. Marami sila iba-ibang kulay dito ng hamster. Ang benta nga pala nila dyan ay twenty-five daw ang isa. Pero siguro makukuha mo na rin ng twenty. At nakita rin pala ni Mariam tong rabbit. At ayan nga, ginagaya niya pa. Ganyan daw ang itsura ng rabbit. Yan nga ang gustong bilhin ni Mariam. Kaya nga lang pag rabbit kasi, kailangan mo rin ng malaking lalagyan, di ba? Kaya ang sabi nga namin ay hamster na lang anak. Yun palang rabbit, ang presyo niyan ay thirty. Siguro kung sobrang galing mong tumawad ay makukuha mo naman siya ng twenty. May mga parrot din pala sila at saka mga lovebirds nga. Kaya nga lang, ayoko ng ibon talaga. Ang ingay-ingay kasi ng ibon eh. Di ba sa Pakistan, ang dami naming ibon. Talagang sobrang ingay nila. Ang sabi ko nga sa parrot na to ay pangit, pangit! Sabi ko. <laughs> Ba't ka kaya kong gayahin? Ginawa ko Martinez ba? <laughs> Pero yung ganyan namin sa Pakistan, nagsasalita siya, tinatawag niya pangalan. Ito nga hamster, inaalok sa amin, fifty dirhams daw. Kasama na yung kulungan. Tapos meron siyang apat na baby. Ayun na yung gumagalaw sa sulok. Pero hindi namin nabili yan kasi nga may lumapit sa akin Pinay. Sabi niya sa akin, ate, bili ka na ng puto sa akin. Ade, bumili nga ako. Tapos sabi niya, may kilala ako nagbebentang kabayan ng hamster. Tag five dirham lang, sabi niya sa akin. Kaya hindi kami bumili dyan, kaya lumipat kami. Tapos nadaanan namin tong ukay-ukay na tag one dirhams, five dirhams. Kaya nakilala kasi ako ni madam na nakaitim. Kaya huminto kami. Tapos sabi ko, oh, gusto niyo sumama sa video? Tapos sabi nila ay oo daw. O kaya ayan, ade todo video tayo. Pinapapasok pa nga ako ni madam sa loob at pinapapasok din ako ni kuyang bantay doon. Kaya nga lang kasi, di ba, nagmamadali kami at naghahanap pa kami ng hamster at saka pusa. Yung kasi nagtitinda ng mga puto, yung kasama niya sa bahay ay may pusa din daw na pinamimigay. Andito na pala kami sa bahay na nagtitinda ng hamster. Ang sabi nga niya, fifteen daw ang isa pero ibibigay niya ng ten. Tapos yung kulungan ay thirty-five. Ang sabi ko nga ay fifty na lang. Kaya ay ibinigay nila ng fifty, isang kulungan at saka dalawang hamster. Ayan, marami silang tindang hamster. At ayan na pala yung napili ni Mariam, isang babae at isang lalaki.